So latest update as of July twenty-four, twenty twenty-four. Ito po ang sitwasyon dito sa may Puregold Valenzuela, dito sa may N L E X. So nasa West Service Road kami ngayon. Ayan, umabot na rito sa Service Road yung baha. So pabugso-bugso yung ulan. Grabe guys. So ito yung pa-northbound, itong mga sasakyan na nandito. So dami ng mga tao rito sa gilid. Oh. Malakas-lakas na naman yung ulan. May naglabas pa ng bike. Mukhang tatawid ko sa kabila. Mukhang tatawid ko na papuntang Mapulang Lupa.
May mga naka-big bike dyan kanina, apat eh. Ewan ko saan dumaan yun, nawala na sila dyan, oh.
So andito na yung tubig mga kapangga. Oh. Wala, hindi namin alam kung kailan huhupa ito. Wala na magawa yung mga tao, lumusong na. So hanggang liig yung tubig dito sa may kalagitnaan ng N L E X. Ayan yung mga sasakyan na pa-northbound. So guys, ito yung update ko sa Paso de Blas, Valenzuela City sa may N L E X. Yung parte dyan sa may poste na yan, malalim na yan. Halos leeg na yan. Pag hindi pa tumigil yung ulan na to, sigurado aabutin na to dito. Grabe, wala na silang magawa. Lusong, nilulusong na nila yung tubig. So yan guys, yung mga nagtitinda ng kape.
Ayan, sobrang stranded nila oh. Haba. Ano yan, ayaw na umandar, boss? Nakaigop na ng tubig yan. So ayan, tinulak na nila kuya yung kanilang truck. Inabot na rin pala to ng baha. Baba kasi yung air cleaner nila kaya inabot ng baha. Tumirik na yung truck. Ito, may mami na rito sa may service road. So keep safe, stay safe everyone. Ingat po tayo lahat. And God bless us all.